Ito yun guys, ito ay yung maliliit na sibuyas. At ang gagawin natin ito ay gagawin natin itong kimchi. Masarap ito sa kimchi guys. Ayan, ganyan siya. Ayan. Tinanim natin ito nung last month. Mga siguro mga isang buwan lang siya. Ganito na siya. Dalhin natin sa bahay. Tapos, gawin natin ng kimchi. Ayan, ganyan. Ayan, marami na na tayo. Ayan. Ito yung ingredients natin sa paggagawa ng ating sibuyas kimchi. Mga ka-stars, ito yung ating sauce. Itong sauce na ito ay chili powder ito na nilagyan natin ng bawang, giniling na bawang, nilagay natin ng patis, tapos kunting asin para may lasa. Tapos pinaghahalo lang natin ng maigi. Nilagyan din natin ito ng bagoong na hipon. Hipon na maliit. Yung bagoong na. Alamang, kumbaga. Bagoong na alamang. Tapos, ang gagawin natin nito guys ay ating ibudbud dito para magiging kimchi. Kukuha tayo ng isang plangganang malaki para maihalo natin ng maigi. Ayan, malinis na yung planggana natin guys. Tapos, ilagay natin itong ating sibuyas dito sa malaking planggana. Tapos, ayan, andyan na siya sa planggana natin guys. Ngayon ay budbura natin, kamay na lang natin. Budbura natin ng ating sauce. Tapos, halo-haluin lang ng ganyan. Halo ng halo hanggang sa ma-absorb ang sauce sa ating sibuyas.
Halo lang ng halo, halo ng halo. Ayan guys, nilagay na natin lahat ng sauce natin dito. Tapos haluin lang ng haluin.